Ayan guys, ano, grabe po ng mga makinarya na ipamimigay ng ating mahal na Pangulo. Yan po, oh. Grabe yung mga palay na yan na pagtatanim, hindi na po manual ang mano-mano. Ayan na po sir. Ah, ayan na po yung magtatanim, no? Ayan, so tractora, four-wheel tractor, and harvester, no? Taga-harvest na ng palay. Hindi na po ah, tao ang mag-aani, kundi makinarya na para ah, mas mabilis po yung pag ah, ano ng production.
Ferdinand R. Marcos Junior
Ayun, sa labas. Makinarya na ito, no, malalaman natin kung magkakano po ang inilaan at kung magkano po ang presyo ng bawat isa na to na pinagkaloob ng ating mahal na Pangulo sa ating mga ah, magsasaka at mangingisda. Grabe guys, magugulat kayo sa presyo nito, no, na talaga naman inilaan ng ating presidente.
Narito po ang ating mahal na Pangulo kasama ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan upang handugan ng tulong ang mga magsasaka na naapektuhan ng nagdaang El Nino.
Ganda ng kuha, oh.
Sa ilalim ng Rice Competitiveness Enhancement Fund Mechanization Program ng Philippine Center for Postharvest Development and Mechanization, makakatanggap ang anim na farmers cooperatives and associations ng Rice Combine Harvester na nagkakahalaga ng one million six hundred thousand pesos. Four-wheel drive tractors na nagkakahalaga naman ng two million six hundred thousand pesos. Ang riding transplanters na nagkakahalaga ng six million two hundred thousand pesos.
Nakatiis ha.
Mula sa Department of Agriculture, makakatanggap naman ang mga benepisyaryo ng National Urban and Peri-Urban Agriculture Program ng Multi-Purpose Cultivators na may halagang halos one million five hundred thousand pesos.
Ang mga programang ito ay handog sa inyo ng pamahalaan para sa mga fisher folks at mga magsasaka ng Pangasinan at ng Region one. Sa ilalim ng High Value Crops Development Program, tatanggap ang mga piling benepisyaryo ng Onion Cold Storage Facility na may halagang higit sa nineteen million seven hundred thousand pesos. At mga pump and engine sets na nagkakahalaga naman ng five hundred ninety-one thousand pesos. Ngayon, ang mga benepisyaryo ng Rice Banner Program ay makakatanggap ng humigit thirty-nine thousand bags ng hybrid seeds na nagkakahalaga ng halos two hundred million pesos. At fertilizer discount vouchers na nagkakahalaga ng higit sa thirty-six million pesos. Sa ilalim ng Special Area for Agricultural Development Program, makakatanggap ang mga benepisyaryo ng Food Production and Livelihood Interventions or Intervention na nagkakahalaga ng higit sa six hundred thousand pesos. Tatanggap din ang mga benepisyaryo sa ilalim ng Corn Banner Program ng corn sheller na may halagang three hundred fifty-eight thousand pesos, recirculating dryer na may halagang higit sa two million five hundred thousand pesos, four-wheel drive tractors na may halagang six million nine hundred thousand pesos at combine or corn combine harvesters na may halagang two million three hundred forty-five thousand pesos at hauling truck na may halagang higit sa two million four hundred thousand pesos. Sa ilalim Naman ng Organic Agriculture Program, ang mga benepisyaryo ay tatanggap ng hauling trucks na nagkakahalaga ng two million six hundred eighty thousand pesos. Mula naman sa Fuel Subsidy Program, tatanggap ang mga benepisyaryo ng Fuel Assistance Cards na nagkakahalaga ng halos three hundred fifty-six thousand pesos. Sa puntong ito, mamimigay ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ng Shellfish Culture Technology Livelihood Package na nagkakahalaga ng four hundred thousand pesos.
Dulo na yan eh. Sunod na pag dulo yung akap.
At package of inputs for tilapia cage culture na nagkakahalaga ng nine hundred fifty-six thousand pesos. Sa ilalim naman ng Development Salt Industry Project, tatanggap ang mga benepisyaryo ng Solar Salt Production Package higit sa two million two hundred thousand pesos. Ang mga mangingisdang benepisyaryo ay makakatanggap ng motorized F R P boats na nagkakahalaga ng two hundred twenty-five thousand pesos. Ngayon naman mula sa D A A C P C o Agricultural Credit Policy Council, tatanggap ang mga partner lending conduits sa ilalim ng Agri-Negosyo Loan Program ng Credit Fund na nagkakahalaga ng eighty million pesos.
Grabe no, ganon kalalaki ang pinamimigay ni P B B M.
Ngayon naman, mamamahagi ang Department of Social Welfare and Development ng tulong pinansyal sa mga benepisyaryo ng Ayuda sa Kapos ang Kita Program na nagkakahalaga naman ng forty-six million pesos.